Oh, hello, pre. Oh. Oh, talaga ba? Oh, sige, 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 sige. Eh, papunta na ako, papunta na. Sige, sige, wait lang, wait lang.
Saan ka na naman pupunta?
Yun
Eh, hindi pa nga ako tapos maglaba, oh. Magsasampay pa ako ng mga puting nilabhan ko doon.
Yun na nga, ito na nga.
Puro ka na lang gala, eh.
Tumawag kasi si Pareng Buds. Hiwalay na pala sila ni Maring Roslyn.
Oh, ano na pala? Eh, di ba kakakasal lang nun?
Ayun na nga. Kaya nga,
O ano daw dahilan? Ano daw dahilan?
Ito nga, hindi ko nga alam. Kaya nga pupuntahan ko. Payagan mo na ako pumunta para at least, di ba?
Baka nang babae si, ano, Pareng Buds.
Eh, hindi ko alam. Hindi ko nga alam. Kaya nga, payagan mo na ako pumunta ron at malaman natin eh.
Oo. Para malaman natin kung ano dahilan, di ba?
Oo, syempre, di ba?
Oh, sige, sige, sige. Pumunta ka na doon. Oh, ito. Bumili ka ng ano, pulutan. Para, basta, alamin mo muna kung bakit naghiwalay. Oh, ito pa, ito pa.
Oo, sige.
Oh, sige. Umalis ka na. Baka mamaya mag-ano, ito yung susi, ha? Umalis ka na. Oh, baka mahamugat ka pa, dali. Dali, sabihin mo sa akin ha, kung ano nga, anong dahilan, baka babae.
Oo.
Ano?
Yun na nga.
Oo na. Sige na, umalis ka na. Ano, maglalaba pa ako. Anong babae? Anong lalaki? Anong babae? Pero hindi naman mabababae yun. Ay, sa wakas, nandito ka na, nandito ka na. So, ano nga nangyari? Anong nangyari? Nang babae ba? Nang lalaki si, ano, Maring Roslyn? Ano bang nangyari?
Ito na nga.
Ano nangyari? Ano? Ano?
Nakalimutan ko itanong.